Isang dalagita ang inilapit sa atin sa oras ng scouting. Di ko lubos maisip kung bakit inilapit sa atin ang dalagitang ito. Mga kalingap, mga kababayan, tara, alamin natin kung ano ang totoo.
Ako, ano, mag, ano, sumali, makapag-select talaga man. So talagang hindi talaga, kung ako magmaragay pa. Kung nga mo yato.
Bakit?
May inilapit sa atin tayo.
Anong istorya doon?
Hindi ko alam kung anong istorya. Pwede, alamin na lang natin.
Nandito yung pamilya.
Andyan yung pamilya niya.
Okay, sige. Puntahan natin. Alin siya, kuya? Alin siya? Ito. Kaano mo siya, nanay?
Ano, pig, ano ko yan sa binyag?
Inaanak sa binyag.
Inaanak ko sa binyag siya.
Ang nanay nito nasan? O ang magulang?
Sa may, sa Maynila, yung nanay niya, nagtatrabaho.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos siya, nakatira doon ka sa kapatid ng asawa ko. Kinuha ko kasama ng anak ko.
Dati nakatira ito sa kapatid ng asawa mo.
Nanay, na, oo.
Okay.
Nung, pero nung bata pa siya, ang nag-alaga sa kanila, so kapatid ng nanay niya.
Okay.
Nung nagka-asawa na si yung kapatid ng asawa ko, tapos si nanay niya, nagpunta na dyan.
Mm-mm.
Pagkapunta dyan, nung walang kasamang anak ko, kinuha ko na siya. Na dito tumira.
So, ibig sabihin, ang nanay nito, wala dito.
Wala, sa Manila.
At ang nanay nito, asawa ng
Yung hmm,
kapatid ng asawa mo. Oh, ilan taon na yung kapatid ng asawa mo, nanay?
siguro forty, ay fifty, fifty na siguro yato.
Okay. So, hindi niyo kabisado yung edad.
Hindi ko mga aram kung kina, an, ilang edad niya.
Ilan silang magkakapatid?
Sa tunay, dalawa kuno yan.
Dalawa. Okay.
Lalaki ang isa, sa Maynila din.
Lalaki ang isa. Pero yung nanay niya nasa Maynila.
Sa Maynila, nagatrabaho.
So ngayon, ang tanong ko, nanay, kaano-ano ninyo ang batang ito?
Ay, naanak ko nga, tapos,
Inaanak mo. So, hindi niyo kadugo.
ay hindi.
Oo. So sa ngayon, saan siya nakatira?
Dito sa anak ko.
Dito rin sa anak mo itong bahay na to.
Oh, ito, dito.
Okay. So nanay, kasi nilapit naman ninyo to sa akin, kakausapin ko po. At malaman ko po kung ano ang kwento nila, no?
Oo. Oh, bala na.
Anong pangalan ni ate?
Alisa po.
Alisa. Ilan taon?
Twelve.
twelve years old. Nag-aaral? Anong grade?
Grade six.
Grade six. Si mama mo ay nasa Maynila ka mo. Tama.
Opo.
Wala kayong bahay dito?
Wala.
I mean, yung sariling tinit- matitirahan ninyo.
Wala man diba?
Wala kayong sariling tinitirahan dito.
Wala.
Oh. So itong bahay na to, kaano-ano mo ang may-ari nito? Hindi mo ba siya tita? Hindi mo ba siya kadugo? Ganon.
Diba?
Ay, hindi.
Hindi. Hindi.
Hindi niya kadugo, nanay.
Hindi.
Okay.
Inaanak ko lang.
Kayo, inaanak ninyo ngayon.
Ngayon, siya.
Opo.
Sabi niya,
Opo, inaanak niyo siya sa binyag. Tapos ngayon, ang nag-aalaga sa kanya or ito,
ito, kapatid, itong anak ko,
anak mo naman ito. Oh.
igsuon niya, king sa ano,
Abali, yung, uh, nakalimutan ko yung tawag niyan.
mm, sa taga,
Uh, sa Tagalog, limot ko rin. Basta sa atin dito sa Bicol ay parang kinakapatid.
eh, oo, kinakapatid.
Yan, kinakapatid.
Oo, kinakapatid.
Okay. So may anak ni siya, may, may pamilya din si itong kinakapatid nito, nanay, na anak mo.
Ah, mayroon, mayroon.
Ah, okay. So ito siya, mag-isa ka lang na nandito.
Opo.
Kasi di ba sabi ni uh, Ninang, Ninang ma, tama nanay.
Kunin ang pag,
Ni Ninang mo ay dalawa kayong magkapatid.
Opo.
Nasaan siya? Yung isa?
Nasa Manila.
Ah, nasa Manila.
di man nga iya sa nila lang.
Hindi mo kilala yung kapatid mo.
Hindi.
Oh, bakit? Bakit hindi mo kilala?
Hindi ko naman yun nakita nung bata pa ako.
Pero kapatid mo siya sa papa at mama. So si mama mo ngayon nasa Maynila, tama?
Opo.
Anong ginagawa doon?
Nagtatrabaho.
Anong trabaho niya?
Pig-interview na, pig na to.
Um, ano, naglilinis ng bahay.
Tabangan ko na maka-eskwela kaya.
Naglilinis ng bahay.
Ah, kasambahay.
Opo.
Taon pa ka mo nung
So, pwede ba tayo magkwentuhan ng yung, yung tayong dalawa lang? Okay lang ba sa'yo?
Opo.
Sige, kasi may upuan naman dito. Ayan, nandito tayo, no? Alisa, ano ang apelyido mo?
Ako-men.
Ha?
Ako-men.
Okomen?
Opo.
Alisa Okomen. Ikaw ay ilang taon?
Twelve.
Ikaw ay twelve years old. So, nung ipinanganak ka, saang lugar?
Sa Manila.
Ah, sa Maynila ka ipinanganak.
Pero, nagkaisip ka dito sa Bicol.
Opo, inuwi po ako dito ni Mama. Maliit pa ako.
Maliit ka pa. Oo. So, nung inuwi ka dito ni mama mo, ano yung naging sitwasyon ng pamumuhay ninyo dito?
Naging mahirap.
Naging mahirap. Bakit? So, ipinanganak ka mo, uh, Maynila. Tapos umuwi kayo ng Bicol. Nung umuwi kayo ng Bicol, meron ba kayong inuwian na bahay?
Mm, meron po.
Kaano-ano naman sa pagkakaalam mo yung inuwian ninyo na bahay?
Tita.
Ah, tita. Okay.
Kapatid ni Mama.
Kapatid ni mama mo.
Opo.
Mm. So, yun nga. Kasi nailapit ka sa amin, no? Nang sinasabing ninang mo. Siyempre, kailangan din namin malaman yung kwento, di ba? Yung kwento na yan, sa'yo manggagaling kasi hindi naman namin alam kung ano yung estado ninyo, no? Ikaw ay nag-aaral. Nagpapadala naman si mama mo sa'yo.
Opo.
Ano yung pagpapadala niya? Monthly, weekly, o arawan?
Minsan lang naman po siya.
Minsan lang magpadala.
Opo.
Mga magkano naman pinapadala ni mama?
Pag minsan, five hundred.
Buti nagkakasya naman sa pag-aaral mo or sa'yo.
Nagkakasya naman po.
Dito sa tinitirahan mo, kumusta naman ang sitwasyon mo dito?
Okay naman po.
Hmm. Mababait ba sila sa'yo?
Opo.
Okay. So ano ang pangarap mo? Maging ano ka pagdating ng araw?
Maging, maging flight attendant.
Maging flight attendants. Wow! Ang tayog ng iyong pangarap. So, sa pag-aaral mo, ano yung sitwasyon ng pag-aaral mo? Hindi ka naman nahihirapan?
Hindi naman po.
Saan ka ngayon nag-aaral?
Diyan sa Gugon.
Ah, dito lang din. Ikaw ay grade six. So medyo malayo-layo pa ang tatahakin mo, no? Kasi grade six ka pala ngayon, tapos ang pangarap mo ay maging flight attendants. Sa bagay, pupwede. Kasi mayroong katangkaran ikaw. So, yun nga. Kasi yung unang kwento mo ay yung kapatid mo na isa ay hindi mo pa nakita. Bakit hindi mo nakita siya?
Maliit pa lang po ako, dinala na ako dito ni Mama.
Maliit ka pa, dinala ka na ng mama mo dito.
Opo.
So yun nga, bakit ka naman daw dinala niya dito?
Ano naman daw ang naging dahilan? Ba't dinala ka niya dito?
Nag-away daw sila mama at papa.
Ah, nag-away sila ng mama at papa mo. So magmula nun, hindi mo na nakita ang papa mo. Pero, habang lumalaki ka sa ngayon, nagkaroon na ba kayo ng uh, pagkakataon na nagkita or nakita mo siya sa, kahit sa Facebook man lang, yung papa mo?
Naka-video call ko po siya.
Ah, naka-video call mo na rin.
Mm.
So, nasaan daw siya ngayon?
Nasa Manila po.
Nasa Maynila din. Saan daw ang province niya?
Hindi, wala naman. Hindi naman sa akin niya binanggit.
Hindi ba siya nagsabi sa'yo na magsusuporta siya sa iyo?
Nagsabi naman po siya.
Pero ginawa naman.
Hmm.
Hindi. Ay, grabe naman sitwasyon ng batang ito. No? So, sino dito ang pupwedeng makausap ko para malaman kung ano talaga ang kwento ng buhay mo? Sa palagay mo, itong ninang mo, pwede bang makapagkwento sa akin? Dito sa tinitirahan mo, pwede maka- bang makapagkwento sa akin kung ano yung sitwasyon o, at kung bakit napunta ka dito? Sino ba sa palagay mo ang pwede ko makausap? Meron ba tayong pwedeng makausap? Sino? Anong pangalan niya? Yun nga, Alisa, kasi medyo ano ka sa kwento, no? Kasi unang-una, siguro bagong kita pa lang tayo, no? Kaya hindi ka makapagkwento ng ano, lahat-lahat sa mga alam mo. Ngayon, nung dumating ba kayo dito, sino talaga yung pwedeng uh, nakaalam ng sitwasyon ninyo dito? Or pwede kong makausap? Kasi maliban sa mama mo ay wala dito, yung mga sabing ninang mo, eh, hindi naman gaano alam kung ano yung estado ng kwento mo. Sino ba yung pwede magkwento or pwede makausap ko?
Marlene?
Marlene. Eh, mga ilang taon na siya?
Hindi ko alam.
Hindi mo pa alam. So sige, hanapin natin mga kaibigan, mga kababayan, yung uh, makakapagsalaysay ng kwento sa dalagitang ito. Natagpuan natin yung unang nag-alaga ba ate? Ah, nanay, kay dito kay Alisa.
Yung nung nagtrabaho yung nanay niya, ako yung pinag ano anong ba yung kay Alisa.
Pinag-iwanan.
So, naalala mo, ito Alisa, naalala mo. Anong pangalan niya?
Malin.
Malin. So, tama po, nanay?
Mm-mm.
Malin, Maril, oh, Malin or Marilyn.
Marilyn.
Okay. So, ilang taon na po kayo, nanay?
Ako maga fifty-five na.
Yun. So, itong nanay niya, kaano-ano niyo po?
Yan ang ito. Pinsan.
Pinsan. So, ang nanay niya sa ngayon ay nasa Maynila.
Mm-mm.
Okay.
Nagtatrabaho.
So, may nalaman kasi ako na kwento, nanay, no, na kayo daw ang nag-alaga dito kay Alisa. Ano po ang kwento? Baka po pwede, nanay, kahit, kahit na konti lang, yung pwede niyo lang pong may kwento.
Ah, yung nung ako nag-alaga kay Alisa, yung binigay sa akin nung nanay niya, nagtrabaho siya, iniwan sa akin. Saka, yun, tatlong buwan lang yan sa akin nag, ano, ano, akong nag-alaga.
Ikaw ang nag-alaga, okay?
Oo.
So, nung inalagaan niyo siya, ilang taon itong batang ito noon?
Dalawang taon.
Two years.
Mm-mm. Naglalakad pa lang ng ano, ma,
No, yung baga nag-aral pala maglakad, okay?
mm.
So, yun nga, nanay, no, ah, kasi may naglapit sa amin dito, yung ninang, ninang mo ba yun? Ninang mo? Anong pangalan ng ninang mo?
Ano? Are.
Ni, Ninang Marie. Yan. O, Marie, hindi ko na maano kung ano. Basta yun ang pagkakaalam ko, no? Ninang daw ang naglapit nito sa amin. Ngayon, nung kinakausap ko ito, meron akong gustong mga malaman kasi naririnig ko na marami daw nag-alaga sa batang ito nung ito ay maliit pa. Sa iyo po na na ano yung pagkakaalam ninyo kasi sabi nyo, three months ninyo siyang inalagaan. So, three months niyo siyang inalagaan. Pagkalipas ng three months, kani, sino naman ang nag-alaga sa batang ito?
Yung na yung kapatid ng nanay niya.
Kapatid ng nanay niya. So, yung kapatid ng nanay niya, na siya yung nag-alaga na nung nanggaling sa iyo, doon na siya na malagi.
Oo.
So, sa, sa pagkakaalala ninyo, ilang taon na siyang, o ilang taon siyang namalagi doon?
Matagal kasi ano, malaki na siya.
Malaki na siya. Kasi yun nga, pinagtataka namin, no? Ako mismo nagtataka, no? Kasi yung naglapit sa amin ay ninang niya daw. Tapos yung ninang na ito, mayroong anak, at yun ang tinutuluyan na ito. Na kumbaga, nag-ampon. O yun ang ano ha, kasi ang, ano yung, ano, ano yung totoo? Inampon ka o ikaw yung kumusa na pumunta sa kanila?
Ako kung
Ikaw ang pumunta sa kanila, kumusa na nagpunta sa kanila. So, ano yung naging dahilan bakit ikaw ang nagkusa na pumunta o manirahan sa kanila?
Ano yung naging dahilan? Ano ang punot dulo? Kasi, di ba, ang sabi naman ni tita ay doon ka sa kapatid ng mama mo, ikay lumaki na. Pero ngayon nga, ay nandito ka sa anak ng ninang mo. So, gusto kong malaman na galing sa'yo kung bakit napunta ka dito sa, kumbaga, kinakapatid mo. Tama? Bakit napunta ka sa kanila? Ano yung naging dahilan?
Wala.
Wala lang. So, pumunta ka lang sa kanila. Oh. Hindi naman, hindi naman ikaw pinagalitan doon sa nag-alaga sa'yo, yung, ano ba yung tita mo or tito mo?
Tita.
Tita mo, kapatid ng mama mo. Hindi ka naman pinagalitan doon. So, ang mga gamit mo sa ngayon, nasaan?
Nandun.
Sa kanila tita mo. Ah, dito na sa kinakapatid mo. So, dito ka na talaga nakatira. Ito ba ay alam ng mama mo na dito ka na sa kinakapatid mo nakatira?
Opo.
O ano sabi sa'yo ng mama mo?
Okay naman daw.
Okay lang daw. Oo. Sin nga nanay, ano, uh, gusto ko kasi na, kumbaga malaman yung talagang kwento ng batang ito. Kasi, yung ulitin ko, may balita, may nakapagsabi na kung saan-saan daw ito dinala ng nanay niya nung ito ay maliit pa. Kumbaga, kukunin galing, Bic- galing probinsya or Bicol, dadalhin naman sa Maynila at ibabalik. Totoo ba yung nanay na kwento niya?
Ay, oo nga. Kasi doon sana yan sa, dyan, sa kapatid ni, ng nanay niya.
Mm-mm.
Ay, kinu- pag uwi ng nanay niya, kukunin.
Mm-mm.
At saka ibabalik, ibabalik dyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Saka, pag ano naman, di, nagagalit yung kapatid niya.
Mm-mm.
Kasi, pinapaaral na dyan.
Mm-mm.
Kukunin niya, dadalhin doon.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, yung sabi nung kapatid niya, eh, yung nanay niya na ang mag-alaga sa kanya.
Mm. So buti hindi naman naapektuhan na, na yung pag-aaral nito na kumbaga hindi na delay yung pag-aaral, tuloy-tuloy naman.
Parang nadili yata. Nung, di ba, di ka naman nag, yung pumunta kayo doon, di ka naman nag-aral
Ano, grade two.
doon sa ano. Oh.
So ibig sabihin, Alisa, may mga paaralan na pinasukan mo.
Opo.
Nag-aral ka ng Maynila. Anong grade?
Two.
Grade two. Saan ka na grade three?
Dito na.
Dito na naman. Saan ka na grade four?
Dito na.
Dito na rin. So saan ka na grade one?
Dito.
Dito. Tapos nag-grade two ka ng Maynila. Grade three, grade four dito. Grade five dito.
Dito rin.
Ngayon, anong grade ka na?
Six.
Grade six. So sa palagay mo, mga anong grade ka na dapat ngayon?
Grade seven.
Grade seven. Oh, mantakin mo yung nanay.
Nadili yata siya. Kasi kinukuha-kuha ng nanay niya.
Mm, okay.
Kung dyan sana yan sa kapatid ng nanay niya, maayos yung ano niya.
Sitwasyon ng batang ito.
Oo.
Oh. So, yun nanay, no? Kami kasi ay hinahanap namin yung kwento ng isang binablog namin. Kasi habang nag-uusap kasi kami kanina nito, may mga naririnig ako sa paligid na kiso ganito, ito daw ay palipat-lipat, kumbaga kung saan yung nanay, dadalhin naman ng nanay, kaya ito daw ay nadili ng pag-aaral. Mga ganun ba yung naririnig ko? Kaya naghanap ako ng tao na pwede kong makausap kasi ayaw nilang pumayag na maharap sa kamera, no?
Mm.
Oo, naglapit yung ninang nito daw na ganun nga, yung makausap daw ito, makuna ng kwento. So, siyempre kami ay nasa scouting.
Mm.
Kaya inalam namin yung kwento. So, nang nalaman namin, at ito nga muna yung kinausap ko, pero habang nag-uusap kami, may mga naririnig ako doon sa kapaligiran na ganito. Kaya naghanap ako o tinanong ko siya kung sino yung talagang pwedeng kausapin. Eh, yung uh, kapatid daw naman ng nanay niya, eh, ayaw naman humarap din sa kamera.
Mm.
Oo. So ngayon, nag-usap kami ni Willie Vlogs kung anong dapat at may nakapagsabi na kayo daw pwede namin maka, makuha na ng uh, konting kwento dito. Pero yun nga lang, kulang pa rin. Pero salamat nanay kasi napaunlakan niyo po kami, no? So ganun, Alisa, no? Ah, siguro sa susunod, anong plano ni mama mo? Kailan ang wala bang plano na umuwi ng Bicol?
December.
Ah, December. Okay. So siguro, kasi mga kababayan, mga kalingap, eh, malayo ito sa kanila mismo, no? Tayo ay nandito sa lugar na ito, oh. Yan. Ito, sa likuran namin ay bangin, oh. Diba? Kaya hinanap lang natin ito si nanay. Ay natagpuan natin ay mag-aano sana sila ng para sa ikabubuhay nila. Kaya inabala natin, ano? Kaya nanay, maraming salamat po sa pagbahagi ng konting kwento dito kay Alisa, no? Yun nga po ay may mga kulang pa sa kwento ng dalagitang ito. At sana sa pagdating uh, ng nanay nito ay makakwentuhan namin.
Mm.
Ayun. So nanay, ano po ulit pangalan?
Marilyn.
So Nanay Marilyn, maraming salamat po, no? At pasensya na po sa abala, no?
Sige.
So Alisa, yun nga ay ngayon ay pansamantala hanggang dito muna yung ating pag-uusap, ano? At uh, sana sa sunod mabalikan ko kayo or mabalikan kita at makausap kitang muli, no? Ah, payo ko lang sa iyo, magpakabait ka doon sa iyong kinakapatid, no? Kasi importante yan. Lalo sa isang katulad mo na dalagita. Ah, kung ano yung mga gawain bahay, na wala ka namang pasok sa school, tulong-tulong ka lang doon, no? Ilang taon ka na bang nakatira doon sa kinakapatid mo na yun?
Mga dalawa na yata.
Magdadalawang taon, o, di ba? So, ganun lang. Alisa, no? At ang pag-aaral. Laging tatandaan, ang pag-aaral, yan ay minamana o mamanahin ninyo. At yan ang tanging mamanahin ninyo. Sabihin na natin na kayo yung nagpapakahirap, pero para sa inyo yan. Okay? Kaya laging isipin na ang pag-aaral ay napaka-importante. Okay? So maraming salamat, Alisa, sa pagbahagi ng kwento ng buhay mo. So, sa next, sana may iron akong mairegalo sa iyo. Okay?
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong. Nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Isang taong naniniwala na mas kinakailangan natin ng pagmamahal. Tunay na walang katulad, nag-iisang Kuya Val. Marami pa natutulungan at habang tumatagal, lumalawak ang paglingap, biyayang dala-dala at hindi na mawawala. Ikaw lang ang nag-iisa, Kuya Val, walang katumbas ang dinulot mong saya sa mga taong tinulungan mong hindi naging iba. Itinuring silang kapamilya kahit di mo kadugo, ginabayan, inalalayan mo sila ng totoo. Tunay na walang katulad, kaya ka pinagpapala. Sana ingatan mo pati ang kalusugan mo. Ikaw ang liwanag sa dilim at sa kanila naniwala. Kuya Val na walang sawang tumutulong na may pagkusa. Di namin malilimutan mga mabuti mong gawa. Nakasubaybay kami lagi na handang tulungan ka. Tulungan ka.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong. Nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Napakasaya sa damdamin na merong kagaya niyang may busilak na puso. Val Santos Matubang, di malilimutan ng mga taong kanyang tinulungan. Patuloy pa rin sa kanyang adikain na nasimulan upang lalong palawakin. Lingap sa may hirap na minahal ng karamihan. Siya ang ating sandigan, maaasahan, hinding hindi ka pababayaan.
Bukas lagi ang kanyang pintuan, marami pang matutulungan. Ikaw ang gabay sa bawat laban, sa mga panahong nahihirapan. Ikaw ang aming tanging kanlungan.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong. Nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Kami.